Sampung libong puno ng niyog ang tinanim nito lamang nakalipas na linggo sa iba't ibang lugar sa mga bayan ng Real, Infanta at General Nakar, Quezon. Katuwang dito ng pamahalaang panlalawigan ng mga kinatawan ng Coco Nursery sa Infanta, Quezon. Bukod sa pagtatanim, ay papalitan na rin nila ng mga puno ng niyog na matatanda na at hindi na bumubunga. Naniniwala ang administrasyon ni Governor J J Suarez na makakatulong ang nasabing mga puno ng niyog para maiwasan ang mga pagguho ng lupa sa naturang mga bayan.
Nandito po kami sa Barangay Tungguhin, ang isa sa mga coco nursery na na-establish ng aming tanggapan. Kabalikat ang Papisame, isa sa aming cooperator ng pagdating sa programang pagpapaunlad ng pagninyugan. Uh, sa, sa ngayon po, sa kasalukuyan, kami po ay magsasagawa ng tree planting na kung saan ang sampung libong coco seedlings na naipalang ng Papisame ay amin nang itatanim sa mga o ipapalit sa mga matatanda ng puno sa barangay din ito. Ayan.
Sinisimulan na ngayon sa San Antonio, Quezon ang pagpapaunlad ng sakahan. Ito ay sa pamamagitan ng inilunsad nilang sistemang mainam sa palayan ating pag-aralan. Pinangunahan ito ng pamahalaang lokal na nasabing bayan sa tulong ng Provincial Agriculturist Office. Ayon kay Roberto Gaho, sa pamamagitan ng nasabing programa ay maitataas pa nila ang sufficiency level ng aning bigas sa Quezon.
Nakapagtalo, nakapagtala po tayo ng fifty-two point nine three percent sufficiency level. Ibig sabihin po noon, kung dati ay fifty-eight percent yung ating kailangan, ngayon po ay forty-eight percent. Mahigit na lang pong forty-seven percent ang hindi natin napapakain. So pagpapakita po ito na sa programa ng Kagawaran ng Pagsasaka, sa programa ng lokal na pamahalaan ng lalawigan ng Quezon at ng bayan ng San Antonio, unti-unti pong nagkakaroon ng katugunan at katuparan yung ating mithiin na magkaroon ng pagtaas ng produksyon ng palay sa ating lalawigan para din mismo sa ating mga kababayan.